Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang enerhiya ng pink. Ito ay sumasalamin sa kasiglahan, positibong aksyon, at determinasyon na magdadala sa iyo ng magandang pagkakataon sa trabaho at personal na buhay. Huwag hayaang pigilan ka ng alinlangan, kumilos ng may kumpiyansa. Ang mga numero mong dapat pagtuunan ng pansin ay number 6 at number 19, na maaaring magdala ng swerte sa iyong mga desisyon at gawain ngayong araw.
Taurus, ang kulay na susuporta sa iyong kapalaran ngayong Sabado ay brown, na sumisimbolo sa katatagan at seguridad. Ito ang tamang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong tahanan, pamilya, at mga pinansyal na aspeto ng iyong buhay. Ang mga numero mong dapat bigyang pansin ay number 8 at number 22, na maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong diskarte sa trabaho o negosyo.
Gemini, ang enerhiya ng yellow ang magbibigay liwanag sa iyong araw. Ang kulay na ito ay nagpapahiwatig ng talino, komunikasyon, at masayang enerhiya. Magagamit mo ito sa pakikisalamuha sa iba at sa pagbuo ng bagong ideya na maaaring magbigay ng oportunidad sa iyo. Ang mga numerong magbibigay gabay sa iyo ay number 3 at number 15, kaya't bantayan ang mga senyales na maaaring maghatid ng swerte.
Cancer, ngayong Sabado, ang iyong lakas at kapanatagan ay magmumula sa silver, na sumisimbolo sa proteksyon at emosyonal na balanse. Gamitin ito upang mapanatili ang iyong pokus sa mahahalagang gawain at relasyon. Ang mga numerong may pahiwatig ng swerte para sa iyo ay number 2 at number 14, na maaaring makatulong sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng direksyon at pagpapasya. Leo, ang kulay na magdadala ng positibong enerhiya sa iyo ay gold, na kumakatawan sa tagumpay, kumpiyansa, at sigla. Huwag matakot ipakita ang iyong kakayahan dahil ito ang araw upang ipamalas ang iyong talento. Ang mga numerong may hatid na magandang kapalaran ay number 5 at number 21, kaya't gamitin ang mga ito bilang gabay sa mga desisyong gagawin mo. Virgo, ang green ay ang kulay na magdadala ng swerte sa iyo ngayon. Ito ay nagpapahiwatig ng pag-unlad, kalusugan, at kasaganahan, kaya pagtuunan ng pansin ang pagpapabuti ng iyong sarili at iyong mga pangarap. Ang mga numerong may espesyal na kahulugan sa iyong kapalaran ay number 4 at number 17, na maaaring makatulong sa iyong pagsusumikap upang makamit ang iyong layunin.
Libra, ang pink ay ang kulay na maghahatid ng positibong enerhiya sa iyong Sabado, kumakatawan ito sa pagmamahal, kabaitan, at harmonya, kaya ito ang tamang panahon upang bigyang pansin ang iyong mga relasyon at emosyonal na kagalingan. Ang mga numerong dapat mong isaalang-alang ay number 9 at number 16, na maaaring magdala ng balanse at kasiyahan sa iyong araw. Scorpio, ang dark blue ay ang kulay na magpapalakas sa iyong determinasyon at lalim ng pag-iisip ngayong araw. Ito ay isang magandang panahon upang mapag-isipan ang mahahalagang hakbang sa iyong buhay. Ang mga numerong may espesyal na hatid na kapalaran para sa iyo ay number 7 at number 18, kaya bigyang pansin ang mga pagkakataong maaaring dumating sa iyo.
Sagittarius. Ngayong Sabado, ang kulay na susuporta sa iyong positibong enerhiya ay turquoise, na sumasagisag sa kalinawan ng isip, inspirasyon, at proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Gamitin ito upang mapanatili ang iyong motibasyon sa mga plano mo sa buhay. Ang mga numerong dapat mong bigyang pansin ay number 11 at number 23, na maaaring magdala ng swerte at bagong oportunidad.
Capricorn, ang kulay na magbibigay ng matibay na pundasyon sa iyong araw ay gray, na sumisimbolo sa praktikalidad, disiplina, at kapanatagan. Ito ang tamang panahon upang magplano ng pangmatagalang hakbang sa iyong karera at buhay pinansyal. Ang mga numerong susuporta sa iyong landas ay number 10 at number 25, kaya gamitin ang mga ito bilang inspirasyon sa iyong mga desisyon.
Aquarius. Ang light blue ay ang kulay na maghahatid sa iyo ng inspirasyon at positibong pananaw. Ito ay nagpapahiwatig ng malawak na pag-iisip at kakayahang magdala ng pagbabago sa iyong paligid. Ang mga numerong maaaring magdala ng magandang oportunidad sa iyo ay number 12 at number 20, kaya bigyang pansin ang mga posibilidad na maaaring dumating.
Pisces, ang kulay na magpapaganda ng iyong enerhiya ngayon ay violet, na kumakatawan sa espiritualidad, malalim na pag-unawa, at inspirasyon. Ito ay isang magandang panahon upang pagnilayan ang iyong mga layunin sa buhay. Ang mga numerong may hatid na swerte sa iyo ay number 1 at number 24, kaya't pakinggan ang mga pahiwatig na maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong landas.